Mga kapilipi, ito po yung aming napuntahan na beach mga kapilipi. Medyo mabato, mabato talaga, hindi medyo. So, malalakas po yung ula, alon sa beach na to na aming napuntahan. Ang aming, napun ang aming napili ay ang aming napuntahan, uh, maraming bato mga kapilipi at saka malakas ang alon. Yan, uh, first time namin na uh, pumunta rito sa beach ng Real Quezon. Ito po na ito po ang aming na napili. Puro mga bato ang nandyan, yun, no? Makikita niyo mga bato na yan mga kapilipi. So malakas din ang alon. So gintry namin na maligo dyan sa ilalim na yan mga kapilipi. Ayan, bumaba kami, naligo kami, naligo kami ng aking uh, asawa. So malalaki ho ang bato niya sa lugar na ito. Pero marami pa rin po naliligo kahit uh, maraming bato, malakas ang alon. Dahil uh, ano, iba yung uh, malakas sa tag-alon ngayon eh. Ayan, dahil sa aming rides, uh, nag-rides kami ni Alan Gina, nakuha namin uh, mag, uh, mag-try maligo sa beach na to na aming napaghintuan, napagtanungan. So hindi na kami lumayo sa iba dahil uh, pumunta kami sa ibang beach. Uh, mahal naman. Ito medyo mura dito mga kapilipi sa amin papuntahan. Abot kamay lang po yung bayad dito kasi marami pong bato. Hindi namin akalain na sobrang daming bato. So bato talaga uh, ang uh, beach na to uh, na namin napuntahan. Puro kabatuhan. Masakit nga lang po talaga sa pao. Pero mga kapilipi, wala pong sea urchin. Yan, walang sea urchin dito sa napunta namin na beach na ano, uh, aming uh, napagtripan paliguan mga kapilipi. Kaya nag-joyride kami ng aking, uh, mag, ng aking asawa. Nag-joyride kami. Ito ang aming ginagawa pag uh, wala kaming pasok pag Sunday. Ayan mga kapilipi. So, try nyo. Try nyo mga kapilipi, maligo dito sa maraming maraming uh, stone o bato, rock, maraming rock mga kapilipi. Ayan, oh. Mga mga panood nyo yung aking uh, aking content mga kapilipi. Medyo maingay lang at saka may mga nag, may mga nagbibideo okay di sa paligid namin. May mga dala silang uh, Bluetooth speaker. Kaya medyo maingay po talaga yung uh, sounds sounds dito. Kaya halo-halo na mga kapilipi, ingay, kanta, sigawan. Ayan, kahit po malakas ang alon sa beach na ito namin napuntahan, marami pa rin po talaga naliligo sa paligid niyan.
Yan, nakikita niyo naman yung mga naman naglalakad dyan. Marami pong naliligo kahit uh, mabato. Yan, eh, mabato po talaga dito. Pag uh, matry ninyo, pero mura ho tayo, ano, mura pa yung cottage nila dito. At saka yung uh, kung meron kayong dalang uh, tent, ayan, uh, medyo mababa, mababa talaga, two hundred. two hundred, tapos uh, one hundred yung entrance mga kapilipi. Yan, at pag, uh, pag may bahay kubo naman, one thousand to seven hundred, uh, kasama na yung wifi at saka kuryente dyan mga katong uh, kapilipi. Uh, kasi napuntahan namin yung cottage beach, may wifi, may free wifi. Ayan. May free wifi. Tapos pero yung ano, meron kaming dalang isda, may charge yung kanilang ihawan nito, fifty pesos nga lang. Ayan, ang iba naman, ang iba naman, free siguro. Ah, kasi dapat kasama yung sa beach na iihawan mo eh. Ayan. Pero itong napuntahan namin, ano eh, season kasi yan, kaya napagtiyagaan namin eh. Dito kami napadpad. Hindi talaga napagtiyagaan, dito, dito talaga kami napadpad. Yung try, yung try ko maligo kasi naghahanap ako ng mga sea urchin kung meron. So wala akong nakita sa uh, beach na to. Then yung uh, ilalim niyan, yung uh, parang uh, patay na corals mga kapiliki, para malumot na hindi mo maintindihan. Pero may isda naman. May isda kasi maraming bato, maraming isda ho dyan. Uh, maraming isda sa ilalim. Uh, mabato na may, may mga isda ho dyan naman yan. Uh, kasi nag-ano ako dyan, nag-snorkeling. Ayan mga kapilipi, nag-snorkeling po ako dyan. May dala akong snorkeling, may dala akong uh, pins. Ayan, tapos uh, yung asawa ko naman may dala siyang uh, life jacket. Ayan mga kapilipi. Uh, mayroon siyang uh, life jacket na dala. Kaya naligo kami dyan. Nag-enjoy naman kami dito sa lugar na to. Kahit eh, malakas ang alon, malakas ang, uh, ang hangin. Malakas ang hangin dyan eh. Malakas ang hangin. Tapos eh, maingay. Tapos maraming bato. Talagang malalaking, malalaki yung bato rito. Pag kayo bumaba dyan, uh, ingat-ingat lang kung try, kung gusto nyo mag-try maligo dyan sa lugar na yan. Sa beach na to. Ayan. Uh, ingat-ingat lang kasi talagang um, pag kayo mauntog sa bato, bukol. Uh, bukol talaga, hindi gasgas, bukol. <laughs> O kung bukol nga lang, ay kung may mangyari. Ayan, mga, kaya, yung iba naman yan, na-try maligo, Pumupunta dyan sa medyo malayo-layo kasi doon, ang bato doon patag na. Pero walang sea urchin ha, kasi ang iba nakapaa. Saka tinignan ko, wala mga sea urchin siya dyan. Yung ano, yung parang uh, tayom, yung tinatawag nila. Wala po niyan, wala pa ako nakita. Ayan, ah. Pero may mga isda ah, kahit pa paano. Kasi yung corals niya dyan, medyo kulay brown na patay, na hindi buhay, mga ganon, mga ganon. Wala, wala akong nakitang corals na buhay dyan eh. Yung corals kasi na buhay, ibig sabihin, sobrang dami ng isda. Pero ang isda dyan, iba. Ibang isda dito. Nabubuhay sila sa tubig. Kasi, basta marami isda dyan sa ilalim mga kami. Kasi na-snorkeling ako dyan. Siguro, minsan i-try ko dyan maligo ng malinaw, walang alon. Siguro, mas marami ako makikita dyan sa ilalim na yan mga kapilipi. Kasi nag-snorkeling ako dyan. Ayan, um, tingnan nyo ng aking mga content mga kapilipi. Eh. Nakatutok lang yan, kaya wala kayo nakikitang nagliligo dyan. Kasi ano na yan eh, mga bandang alas dose, mainit po dyan. Sobrang init. Ayan, may mga naglalakad, mga ganyan, yan. Mga katabi lang ho yan namin dyan. May naglalakad, may nagtatry maligo. Liligo talaga. Liligo talaga. Yan. Kaya lang, siyempre, uh, kahit ba to, marami naliligo, nag-i-enjoy. Yan. Yan. May mga bata, nagtatakbuhan. Yan. Ang bato dyan, yung batong buhay. Yan mga kapilipi, batong buhay ang meron dito, yung parang uh, graba. Gra graba, kung mga tawagin yung uh, yung uh, makikinis na graba, yung ang nandiyan sa beach na to. Yan, ang pinuntahan namin beach ay Castle, Ta, Castili, ay, Castili Beach. Yan mga kapilipi. Yan, kung gusto nyo makita yung Castile Beach sa Real Quezon, mga kapilipi. Try nyo po. Ah, try nyo po uh, maligo dito sa, wala naman kayo makita ibang kabatuan na maraming uh, graba na medyo malalaki. Ah, malalaki talaga. Kaya uh, wala ho kayong ano, wala kayong uh, ibang uh, halimbawa, punong-puno na sa iba. Uh, pwedeng pwede na ho yan. Uh, may laban na po tayo dyan pag uh, tayo pumasok doon. Kung kayo mag, uh, maligo dito sa beach na to. Castili yata to, Castili Beach. Castili Beach, uh, Real Quezon, mga kapilipi. So okay naman dito mga kapilipi, mag-i-enjoy naman kayo. May puno ng nyog, uh, may mga puno ng uh, ang tawag nito, yung malapad, uh, talisay, yan mga kapilipi. Yan, may mga talisay dyan na puno, ayan. Diyan kayo sa ilalim, pwede dyan kayo mag-tent, mga kapilipi. Yung bahay ko po dito, second floor. May uh, second floor, one thousand pesos lang, kasama kuryente tsaka Ano, wifi, yung uh, bahay kubo lang na may ano lang, may up and down lang, parang uh, second floor lang mga kapilipi. Pero okay na, may laban na kayo, pwede kayo mag-overnight. Yan, overnight, one thousand dyan ang uh, kubo. Ayan, pag uh, detour lang, mura lang eh, seven hundred lang eh. Yung uh, up and down na ano, kubo. Ayan, uh, pwede na, may kuryente saka may wifi dyan mga kapilipi. Yan ah. Masarap din maligo dyan ha, mga kapilipi. Sarap maligo dyan. Ay paano, uh, mag-i-enjoy din. Uh, marami rin kasi nililigo ngayon dyan mga kapilipi. Ayan, kung magugustuhan nyo, uh, try nyo pong uh, dumaan dito sa beach na to mga kapilipi. Uh, yung uh, wala kayong makikita iba yung mga, yung pag galing lang ng ano, pag uh, makikita niyo yan, nakalimutan kong pangalan to. Basta parang uh, Castello Beach to mga kapilipi, malapit lang ito. Malamig yung malapit-lapit lang. Pagpasok niyo dyan sa